Ah, dami mo.
<laughs> Ayan. Pinupuno ko na guys yung ano ko, yung plato ko. Oh. Mm. Ayan, sikat ba yan?
Daming tao rin.
Ah, ito yung mga sikat na kainan dito.
Ah, uh,
Yung mga Bugoy Seafoods. Uy, ayan, daming tao, no? Daming ang tao.
Ayun ang bugoy.
Mo naman mga sasakyan, dami.
Ayan, bugoy. Ayan, ang
Oo nga.
Sasakyan, nakailira, dami.
ganda.
Bugoy Seafoods.
Parking area lang dapat.
Design, ito yung sikat na kainan dito. Sa Iloilo, pinasyal po ako ng aking mga pamangking kapatid dito, ayan, sa Bugoy, saka ano to? Costa de Estrella. Ayan, Costa de Estrella. <laughs> Nauutal pa ako <laughs> guys. Kaya tara, tingnan natin kung masarap yung pagkain talaga rito. Pero mukhang dinadayo po talaga dahil napakaraming mga mga nakaparking doon eh, no? Tapos maraming kainan na nakapaligid. Ito daw yung dinadayo dito sa lugar na to. Kaya silipin po natin. Woo! Yan, San Rio daw. Tapos may katapat silang uh, kainan din. Tapos, uy, ganda pala doon sa baba. Ah, dito kami sa San Rio. two hundred fifty per head. Uy, promo, two hundred fifty per head. Ayan, dami kumakain, dami nakaparking. Woo! <laughs> Kaya niya yan. Yan, kakain na kami dito sa San Rio. Seafoods, ano? Eat all you can. Yan, oh. Sa sobrang sarap, ubos. Sa sobrang sarap, ubos na.
Tapos ito talaba guys, ayan o. Hmm? Ayan, ayan, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, kumakain na kami. Ayan si Ate Mila. Ah, dami. <laughs> Ayan. Pinupuno ko na guys yung ano ko, yung plato ko. Oh. Oh, di meron tayong kinakain. Kaya lang, hanggang ano lang yan. Two minutes. Ate Mila. Sobrang, sobrang sulit na sulit guys yung kinain namin dito sa Sanrio, dito sa Iloilo. two hundred fifty per head. Sobrang sulit. Na, nagsawa kami sa hipon, sa talaba, at marami pang pagpipilian. Sobrang sulit talaga yan. Pauwi na po kami, mga busog po kami. Ilang hours ba yung ano doon? two hours. Sobrang busog ka, kaya sobrang sulit po.